Trending na naman ngayon ang aktor na si Sam Milby matapos mapaiyak sa usapin tungkol kay Catriona. Hindi napigilan ni Sam Milby ang emosyonal na pagbuhos ng luha nang mapag-usapan muli ang hiwalayan nila ng dating fiancé na si Miss Universe twenty eighteen, Catriona Gray. Sa panayam niya sa King of Talk Boy Abunda sa programang Fast Talk with Boy Abunda noong March three, muling binalikan ng aktor at singer ang masakit na yugto ng kanyang buhay pag-ibig. Aminado si Sam na hindi siya madaling maging emosyonal, ngunit hindi niya kayang pigilan ang kanyang damdamin habang sumasagot sa mga tanong ni Tito Boy Abunda tungkol sa kanilang breakup. Sa nasabing episode, ito rin ang kauna-unahang beses na lumabas si Sam sa isang G M A program, kaya't naging espesyal ang kanyang panayam. Nang diretsahang tinanong siya kung paano niya hinarap at tinanggap ang kanilang hiwalayan, naging tapat ang aktor sa kanyang sagot. Honestly, not well, ang breakup is not easy. It's something I didn't want to talk about it. Dahil sa matinding pag-usisa ng publiko tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang paghiwalay, ipinaliwanag ni Sam na mas pinili niyang maging pribado ni Catriona sa kanilang relasyon. Isa sa mga matagal ng isyu na nais niyang linawin ay ang mga lumulutang na haka-hakang may third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, lalo na ang espekulasyon na inuugnay sa kanya at sa singer-songwriter na si Moira dela Torre. Mariing itinanggi ni Sam ang isyong may third party. With social media now, people want to just connect so many things and believe so many things na walang katotohanan, ani ni Sam. I felt the need to clear yung issue na there was no third party. And yung sinasabi na si Moira yung third party, walang katotohanan iyon. Iginiit niya na hindi siya komportableng pag-usapan ang kanyang personal na buhay, lalo na kung may mga maling impormasyon na lumalabas. Bilang respeto kay Catriona, mas pinili niyang manahimik sa ilang detalye ng kanilang relasyon. Masakit at mahirap ang pinagdaanan ni Sam pagkatapos ng breakup. Sa kabila ng mga espekulasyong tila madali siyang nakapag-move on, sinabi ni Sam na hindi ganoon kasimple ang lahat. It's been rough, no breakup is easy, pahayag pa niya. Hindi lang kami simpleng magkasintahan noon. We were engaged and to have that push through. It's been really rough, honestly. Dito na tuluyang hindi napigilan ni Sam ang kanyang emosyon at napaiyak habang tinatapos ang kanyang pahayag. Ilang saglit din siyang tumahimik habang patuloy na tumutulo ang kanyang luha, na lalong nagpapatunay kung gaano pa kasakit para sa kanya ang nangyari. Sam, I still have so much love and respect. Sa huli, nilinaw ni Sam na ayaw niyang palakihin pa ang isyu dahil sa respeto niya kay Catriona at sa kanilang naging relasyon. There's no point. I have so much love and respect on both sides, anya pa niya. Dahil sa kanyang emosyonal na pag-amin, marami ang nakaramdam ng lungkot at simpatya para kay Sam. Maraming netizens ang natanong, mahal pa nga ba niya si Catriona? May pag-asa pa kaya silang magkabalikan silang dalawa? Bagamat wala siyang direktang sagot sa mga tanong na iyon, ramdam ng marami na hindi pa tuluyang naghihilom ang sugat na kanilang hiwalayan.
Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!